You know, taga District one ka ba ng Parañaque? Review muna tayo ng ating mga main na plano kung sakaling palarin tayo. Pinakauna na dyan, bawal ang epal. Lahat ng publicly funded na projects dapat alisin na kung kaninong pangalan ng kahit sinong politiko dahil hindi natin utang na loob sa kanila yan. Lahat yan galing sa buwis natin. Dapat nakalagay lang, thank you taxpayers, salamat Parañaqueños. Kung pwedeng gawin sa mga ibang lugar tulad ng Pasig, kayang-kaya din natin gawin yan dito sa Parañaque. Next ay yung pa-rescue. Meron na tayong hotline para sa Parañaque pero mas pagbubutihin pa natin. Gagawin natin libre yan kahit wala kang load o landline. Pwede ka makatawag, hindi lang para sa emergency mga sakuna. Kung may tanong ka tungkol sa ating L G U, pwedeng makatulong yung mga sasagot dyan sa iyo. Gagawin nating much better. Sumunod naman ay yung tulong sa mga trabahador. Napakahirap makahanap ng mabuting trabaho ngayon. Kaya palalawakin pa natin yung mga intensive training program na libre para sa ating mga kapwa Parañaqueño. Yung mga expert lang na trainer yung mga kukunin natin dahil alam natin napakalaki ng balik niyan sa atin. Gagawin natin yan para sa mga trabaho sa loob at sa labas ng bansa. Yung next ay malapit sa puso ko dahil isa akong fair parent. Palalawakin pa natin, pararamihin pa natin yung ating mga city pounds para hindi pa kalat-kalat at peligroso yung mga puspin at mga aspin sa ating mga kalye. Papaigtingin din natin yung ating mga adoption program at yung mga libreng spay at neuter na mga programa. Sana magawa nating mas madalas sa kada barangay. Yung next ay may kinalaman sa social media. We gotta keep up with the times. Gagawa tayo ng isang dedicated at professional na team na magmo-monitor lang ng mga sigaw ng mga Parañaqueño. Ano ba yung nirereklamo nila? Ano ba yung good news na ginawa ng City Hall o ng barangay para sa kanila para ma-upload din? Ano ba yung kailangan sa iba't ibang lugar kung may sunog man, may sakuna, may baha? Lahat yan nagkalat sa social media. Kailangan seryosohin yung mga sinisigaw ng mga netizen natin. Dapat lang talaga na pagtuunan yan ng pansin. Siyempre, sumunod ay para sa ating mga guro. Meron ng mga benefits na madami unti-unti yung para sa mga students, pero wag natin kalimutan yung ating mga huwarang teacher. Kung walang teacher, walang mga students na magagaling. Maliban dun sa mga sweldo nila, sana makapagbigay din ng karagdagang mga benepisyo o mga tulong pinansyal o kaya material ang ating L G U para sa ating mga teacher para mas lalo pa silang ganahan na maghubog ng mga susunod na henerasyon ng mga Parañaqueño. Next naman ay yung Parañaque rin. Ito yung paggaya natin ng mga best practices ng ibang mga lungsod. Kung nakikita natin sa mga ibang lugar, kaya din natin dapat tapatan. Di ba ang yaman na nga daw ng Parañaque? So dapat sisiw lang yan para sa atin. Kung nakikita natin sa Makati, sa Quezon City, sa Taguig, sa Pasig, napakaganda ng kanilang mga programs para sa seniors, sa students, P W D, single parents, commuters, at L G B T Q I A. Dapat lang na meron din tayong ganon, if not better pa nga. And last but not the least, yung Taas Kamay Volunteers. Gawin nating uso sana Yung pagvo-volunteer. Yung mga problema sa Parañaque, hindi lang dapat problema yan ng mga elected official natin. Dapat tayo sama-sama. So kung may bababa ng creek, kung merong mga tree planting, kung merong mga flood prevention, dapat tinatap yung mga H O A, dapat tinatap yung mga student organizations. Lahat tayo, hindi lang sila Kap, sila Mayor at kung sino-sino, lahat tayo tulong-tulong maglinis at magpabuti ng Parañaque. Volunteerism dapat sikat uli yan. At syempre marami pa tayo sa listahan, pero nood at follow lang kayo para malaman nyo pa yung mga ibang plano. Muli, ako po si Eric Martinez, tumatakbo as an independent sa District one bilang konsehal. Galing ako sa call center industry at very proud na graduate ng ating public schools. Isang vlogger, isang commuter, isang regular na tao na naglalakas ng loob para mabago ng konti yung ating politika. Number twelve sa balota, sana po maalala nyo. Maraming salamat.